Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family, and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today.
I'm back, mga palangga! Ayan, andun si Chusa tsaka si Churi, oh. Yun yung ano, takip namin ng ano, mga palangga, ng aming grill. Alam nyo ano, malamig ngayon sa labas. Autumn na talaga. Kag, para mukha ba akong kagigising ng mga palangga? Naghilamos lang ako tapos nagtoothbrush tapos ayun, andito na ako sa labas. Hindi siya masyadong malamig, pero malamig. Ayan, Chusa and Churi! Tule! Ang gagawin namin yan mga palangga, ayusin namin na itong garden. Tapos tingnan ninyo ang nangyari sa aking garden mga palangga, na disaster siya. Ayan oh. Disaster na talaga yung aming garden. Ito pala siya oh. Ano ito siya? Mga straw na gagamitin ni Arto dyan sa loob ng aming greenhouse kasi lalagyan niya ng water irrigation dyan. Parang water irrigation mga palangga. Ayan, nakikita niyo yung blue na yan. Yan, magkuk lalagyan niya ng tubig tapos hindi ka na magdidilig. Parang diretso na siya dyan ba? I-on off mo na lang siya parang diretso dilig. Ayan oh mga palangga, yung aking sunflower, kawawa naman. Naputol. Kuha tayo ng gunting kasi putulin ko na yung mga sunflower mga palangga. Marami pa sana silang mabubunga, ay mabubulaklak. Kaso, wala na. Ayan oh. Kawawa naman uy. Kunin natin yung ano gunting. Kuha tayo gunting dito. Magtrabaho ako dito ngayon sa aking garden mga palangga. Aking kamuti oh. <laughs> Sana mag-ano yan, magtuloy-tuloy na yung kamuti natin. Magtrabaho ako dito. Ay, hala. Nag-ano siya oh. Nagtawag nito uy. Nag... Ay, shook. Shoot. Shoot, shoot. Bakit naging ganon? Parang nag-mold yung aking mga seeds. Ayan. Chusa! Ang ano oh? Ang kalat ng garden namin mga palangga. Ayan. Gupitin. Ito yung panggunting ko mga palangga. Oh, wait lang ha. Paano ba ito tanggalin? Sa Paano ba ito tanggalin ay?
Ayan. Ano natin siya. Uy. Ayan, yun. Ito, ang taba ko na talaga. <laughs> Hindi na talaga nag-ano yung aking talong dyan sa labas. Oh, nag, nagbulaklak siya pero hindi siya namunga mga palangga. Field tayo dyan sa ating talong. Ayan, so eto na siya oh. Yung natumba kahapon mga palangga. Kinuha ko na siya. Yan. Ayan siya. Lanta na siya mga palangga. Sayang. Sayang talaga. Kasi bubuldusin na ito siya ni Arto mga palangga kasi wala na kaming time. Kailangan na namin gawin ito kasi next month mga palangga, mabibisi kami ni Arto. Mm-mm, kailangan, kaya kailangan na namin siyang gawin. Ayan oh. Oh, di ba ang ganda? Na-disaster yung <laughs> aking dahil na-disaster siya mga palangga. Ay, bumagyo kasi dito kahapon. Ang lakas ng hangin. Ayan. Natanggal na natin siya. May dalawa na tayo. Wait, sa kuha ako ng itong balde pala paglagyan ko. Natin dito muna. Lagay ko muna doon. Saan pa ba? Kasi yung iba, ano pa lang eh. Pupulaklak pa lang yung iba. Ayan oh. Ayan. Dahil na ano yung ating sunflower, tanggalin na natin. Parang ayaw ko siyang ano mga palangga. Parang ayaw ko siyang putulin lahat muna. Mag-ano muna tayo. Ayan, meron na tayong tatlo. Tanungin ko muna si Arto mamaya kung buldusin niya na ba talaga ngayong araw na to. Kasi kung hindi pa, hayaan na muna natin yung iba dyan. Meron pa siyang dalawa. Ayun oh, malaking malaki. Ayun oh. Doon isa. Tapos meron pa doon sa kabila. Malaking malaki din. Tapos ito na yung nakuha natin. Ilagay ko to sa vase mamaya. Ayan. Ilagay ko yan sa ating vase. Ayan oh. Ito palanta na to siya eh. Na sunflower. Tapos, sabi pala ni Arto, mag ano, mag-harvest ako ng carrots mga palangga. Tapos itong mais, i-harvest ko na rin. Siguro may laman ito kunti. Ewan ko lang. Kung meron niyang lamang kunti. <laughs> Ilang mais ba tayo dito? Isa, dalawa, tatlo, apat. Limang mais mga palangga na maliliit. Ayan. Tingnan natin yan mamaya kung may mais tayo. Mayroon tayong malalagang mais. Ayan. Tapos, ayun na, mag-umpisa na tayo mag-ano ng ano, ng Ng carrots. Eh, ano ko na yung carrots mga palangga, sabi ni Arto. I-harvest ko na siya kasi yun na nga, tatanggalin na namin yung mga halaman namin dito mga palangga. Pati pala ito mga flowers na to, i-harvest ko rin yan mamaya mga palangga. Ilalagay ko rin yan sa vase. Yung mga ating mga orange na halam, na bulaklak, ito oh. Ayan, ilagay natin yan sila sa vase kasi sayang naman yung, yung pagka ano nila mga palangga, yung pagka blooming nila. Kung hindi natin sila tatanggalin tapos ibabasura lang natin, 'di ba? Ilagay na lang natin sila sa vase. Yun. Tapos mayroon pa dun, oh, ang dami mga palangga. Ang dami. Ang daming bulaklak. Meron pa akong sunflower dito na isa, oh. Magbo-bloom pa lang tong mga to. Ito meron na dito. Ang ganda, oh. Ayan. Ang ganda niya. So, ayan na mga palangga. Umpisahan ko na yung pag-ano ng carrots. Pagbunot ng carrots mga palangga. Ito yung, <laughs> ito yung the best, one of best experience ko rin dito sa Finland mga palangga is yung makapagtanim ng carrots at makapag-harvest ng sarili kong carrots mga palangga. Actually, hindi ito sa akin, kay Arto ito. <laughs> Pero, <laughs> ayan, may experience natin yung pag-harvest ng ating carrots mga palangga. Hindi ito siya yung malakihang carrots talaga mga palangga ha. Maliliit lang ito siya na carrots. Tapos, um, kasi nga late na namin ito silang tinanim. Pero okay lang. At least meron kaming makakain at ma-harvest na, na carrots mga palangga. So, ayan na nga. Mag-harvest na tayo. Saan ko ba kayo ilalagay? Dito tayo. Kasi dito sa Finland talaga mga palangga, yung mga na-experience ko. Uh, yung mga hindi ko na-experience dyan sa Pinas. Tapos dito ko siya na-experience sa ano, sa Finland. Parang nakakakilig siya mga palangga. Wait lang ha. Parang, para bang ano, parang, parang naging bata ka ulit ba? Ayan, ito na yung ating pamungkal. Gusto ko sana makita ninyo yung ano eh. Yung actual na pag ano ko, pag, pag, pagbungkal ko ng carrots. Ayan mga palangga oh. Tangga, kunin lang natin yan siya. Ganyan oh. Uy! O, diba? <laughs> Para lang siyang mga daliri, mga palangga. Pero masarap yan sa salad. Yan. Ayan. Oh, diba? Pwede na. Tatanggalin na talaga namin ito sila mga palangga kasi kasi alam nyo, yun na nga ang sabi ko, mag-ano na kami. Kailangan na namin itong uh, Anuhin, trabahuin itong aming, aming ano, aming garden kasi sa next month mga palangga, busy busy kami ni Arto hanggang katapusan. Tapos ano pala, ah, tawag nito eh, magtatanim pala ako ng tulips mga palangga, tsaka ng garlic dito, kaya tatrabahuin na namin itong aming garden. Ay, ito malaki ito oh, mahaba. Ayan oh. Hmm. Parang mga daliri ko lang <laughs> siya mga palangga. Pero ang ano, ang ano lang pala, ang easy lang palang anuhin ng carrots mga palangga, no? Buhayin. Ayan. Mag-ano tayo dito ha? Kita ko sa inyo. Uy, natabunan ako. <laughs> Para akong kinikilig talaga. Alam niyo yung nga hindi ko na-experience dun sa Pilipinas, yung dito ko lang talaga na-experience mga palangga, ang saya, super happy. Ayan oh. Ah, ayan. Charan! <laughs> Kahit maliliit lang yan siya mga palangga, matamis yan. Sobrang tamis ng maliliit na carrots. Hindi din siya gaanong lumaki ka mga palangga kasi hindi namin ito nilagyan ng, ng ano, tawag nito eh. Yung ano ba, organic talaga ito siya. Hindi namin siya nilagyan ng kahit ano na mga pampalaki ba. Ganyan. So, tapusin na natin itong pag-harvest natin mga palangga. <laughs> Para siyang sungay. Para siyang ano, para siyang legs. <laughs> Ang sarap niya bunutin. Ano lang, malambot. Hindi siya matigas. Ayan oh. May pangsalad na tayo mga palangga.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street. It stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so
Na-harvest ko na yung ating mga carrots. Ayan na siya oh. Yan, kapag may itinanim talaga mga palangga, may aanihin ka talaga. Ayan oh. Ano to? Sobrang tamis niyan kasi maliliit. Ayan, isang balde. Isang baldeng maliit. Tapos meron tayo dito.
Sunflower. Ano pa ba? Mais? Titingnan din natin itong mais. Kukunin ko na itong mais talaga mga palangga kasi autumn na nga. Ay, autumn na, oo. Malamig na siya dito. Wala na yan sila mga palangga. Hindi na yan sila lalaki. Tanggalin natin. Tingnan natin sila. Kung may laman, edi thank you. Kung wala, okay lang. At least nag-try ako mga palangga. Yan. Nakuha na natin siya. Meron na tayo ditong carrots. Meron pa tayong pa-sunflower dyan. Tapos meron tayong mais na nakuha sa ating garden. Ayan, sobrang happy ko talaga mga palangga. Meron siyang laman konti. Ah, uh, mga ilang buto. <laughs> Ayan, pero happy na ako dyan mga palangga, no? So, ang dilim talaga. Uy, madilim yung panahon ngayon kasi makulimlim mga palangga. Ngayon, bunutin ko na itong ating mais. Kasi nga, wala na tayong ano dyan. Bunutin na natin siya. Tapos, itong mga to mga palangga, ilalagay ko yan sa aking mga pataba. Hindi ko yan sila itatapon sa ano. Ilalagay ko ito sila para maging pataba natin. Yan. Tatanggalin natin yung mga bato-bato na nilagay ko dito kasi bubuldusin na ito dito ni Arto. Ayan siya. Ayan. Wala na, wala na tayong mais mga palangga. Patay na sila. Ayan. Okay. Nyo, alam niyo mga palangga, natutuwa ako kay Chusa kasi kung gugustuhin niya mga palangga, kayang-kaya niyang lumabas mga palangga. O, ayan o. <laughs> Kung gugustuhin niya talaga na makatakas mga palangga, kayang-kaya niyang lumusot dito, oh. Dito. Kayang-kaya niyang lumusot dyan. Pero hindi naman siya lumulusot. Hindi naman siya lumalabas mga palangga. Ay, nag-umpisa na pala akong maghakot ng mga bato. Ayan, ilalagay ko doon sa gilid. Ayan, oh. Ilalagay ko doon sa gilid mga palangga. Ayan, dito tayo. Tapos medyo makulimlim talaga ngayon. Tingnan nyo yung aming blueberry, oh. Kailangan na rin namin itong ilipat talaga sa lupa. Mamamatay na ito sila mga palangga. Pero babalik yan sa buhay pag ano, pag spring. Ayan.
Hello mga palangga! Gabi na pala mga palangga, mag five thirty. five thirty na ata ng hapon, oy. Ngayon, katatapos ko lang pala mag-live mga palangga. Andito na naman ako sa aking garden. Nakuha ko na pala yung mga bato dyan mga palangga, oh. Hindi ko na kayo sinama. Tapos dyan, mga bato dyan. Kumuha na si Arto ng tractor para, para kunin yung lupa na yan. Ilagay niya muna doon. Tapos, yung mga lupa na yan, ilagay niya rin muna doon. Tapos, bubuldusin niya na mga palangga. Tapos, nagpaalam na siya sa akin na need niya ng anuhin itong sunflower. So, wala tayong magagawa mga palangga. Kukunin na natin itong sunflower natin. Guguntingin na natin yan. Ayan, naririnig ko na si Arto. Parating na siya. Naririnig ko na yung kanyang truck. Asa na ba siya? Ayan. Ayan na siya mga palangga. <laughs> Ready na. Parang gusto ko mag-drive ng truck mga palangga. Pero okay lang. Uy! Ayan. Kunin ko muna yung ano. Oh. Ayan na. Inumpisahan niya ng mag-ano mga palangga. Inumpisahan niya ng kunin yung lupa dyan. Tapos tambak doon. Pero ibabalik din naman yan namin ulit mga palangga. Kasi need niyang buldusin itong dito. Tatanggalin niya yung mga damo. Ayan na mga palangga, habang si Arto nagbubuldoser siya dyan mga palangga, ako naman ililipat ko tong mga to. Dadalhin ko dun sa gilid muna. Yung mga, itong mga to, dadalhin ko muna doon sa gilid. Tapos puputulin ko na yung ating mga sunflower dyan mga palangga ito. Ilalagay ko yan sa vase. Sayang sila mga palangga. O marami pa sanang bulaklak na, na mag-ano, magbubloom ba. Kaso sabi ko okay lang yan. Meron pa naman tayo dito oh. Ayan, tapos doon sa kabila meron pa tayo kukunti. Kaya okay lang yan. Ngayon, umpisahan ko na siya mga palangga maglipat ng mga gamit na ito. Samahan niyo ako mga palangga.
Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have
Tapos na ako maghakot. Maingay yung truck ni Arto. Nahakot ko na sila lahat dito mga palangga oh. Dito. Nahakot ko na sila lahat dito. Ayan, nandyan na yung ating mga halaman. Ang plano namin ni Arto mga palangga, lahat ng mga vegetable dyan namin ilalagay. Tapos mga bulaklak ko dito. Ngayon, Anuhin ko na itong talong mga palangga. Tatanggalin ko na itong talong kasi bubuldusin ito dito ni Arto. Tanggalin na natin isa-isa. Ayan, kawawa naman yung talong. Pero anong magagawa natin? Wala silang bunga mga palangga. Ayan. Ayan na, tinanggal ko na. Ayun. Ayan na yung nagagawa ni Arto mga palangga, oh. Yes. Ito na yung paghahanda namin sa aming next, next na ano mga palangga. Next crop. Next cropping. Aray ko, shoot. Ano, matinik. May tinik pala itong talong. Buti na lang nag-gloves ako. Ayan. Siyempre, hindi natin yan itatapon mga palangga. Gagawin natin yung pataba. Pinagpawisan ako. Tapos ngayon naman, puputulin na natin yung ating, uh, ano, ating, tawag nito eh, sunflower. Meron akong gunting dito mga palangga. Oh, ito. Ito yung ating gunting. Iharap ko kayo ha. Ayan. Medyo maingay lang yung truck ni Arto. Wait sa. Ang hirap. Uy, makati yung merong buhok sa sa ano ko, sa muka. Makati. Ayan. Ayan na. Kailangan na natin tanggalin ito. Ngayon. Nakita niyo ba si Arto? <laughs> Nagbubuldos siya. Ay, goodbye sunflower. Sorry, sorry talaga. Ayan, oh. Marami pa sana siyang ano mga palangga. Kaso, wala akong magagawa. No choice. Masakit man. Masakit man sa aking damdamin. Putulin ko na. <laughs> Ayan, oh. Marami pa sana siyang bulaklak. Ayan, oh. Na mag-ano ba. Kaso, wala na tayong magagawa dyan. Ilagay ko na lang ito sa vase. Ayan. <laughs> Ayan. Ganyan siya mga palangga. Dagdag natin yan sa ating vase. Tanggalin ko na. Ay!
Ayan, sunflower.
Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories.
Ayan ang mga palangga, wala na yung garden natin dito. Tapos doon din, wala na. Ayan. Ito na yung ating mga nakuhang sunflower. Ayan. Pasok na kami sa aming bahay. Nakuha ko na yung ating sunflower. Tapos si Arto, ibabalik niya na daw yung tractor doon sa kanyang workplace, mga palangga. Papasok ko na rin itong aming carrots tsaka mais. Ay, shoot. Ano ba yan, oy? <laughs> Nagugulat talaga ako kay Arto. Ayan. Tapos yung ating, ating ano, sunflower. Idagdag natin doon sa ating flower base, mga palangga. Ayan. Ito na yung ating harvest for today. Ating, ano tawag ito? <laughs> Sunflower, carrots, at saka, uh, meron tayo ditong corn. Ayun yung aking palangga, oh. Ayan. Sige, pasok na ako sa bahay, mga palangga, ha? Kakain daw kami ng aming hapunan. Yung kakainin namin is yung binake kong, aray ko, paano ba to? It's a, yung binake kong ano, mga palangga, aray. Yung binake kong chicken. Ayan. So, pasok na tayo dito. Ganito lang yung aming buhay dito ni Arto, mga palangga, sa probinsya. Ito, kakaibang kakaiba talaga yung buhay namin dito kasi taga-probinsya kami, mga palangga. Ibang-iba doon sa city kasi pag sa city ka, lagi kang nasa mall, lagi kang namamasyal, ganyan ba? Dito sa amin, pag-garden lang talaga yung, yung ano namin, mga palangga, yung aming pinagkakaabalahan. So, ayan. Pasok na tayo, mga palangga.
Tinaas ko yung aking, ano, sa, bakit madilim dito, uy? Ang dilim ng bahay namin. Pailawin natin. Tinaas ko yung aking hood. Kasi maraming insekto dun sa labas, mga palangga, na nangangagat. Ayan. Mag-edit pala ako ng video mamaya para may mapanood kayo mga palangga. Pasensya na talaga kayo, ha? Ay, ang dilim. <laughs> Pasensya na talaga kayo kung minsan lang talaga ako nakakapag-upload ng videos, mga palangga. Ayan, wait sa. Ayusin ko muna yung aking sarili kasi mukha na akong ano nito. Ayan. Hmm? Hello, Chusa! Andito pala si Chusa, oh. Hello! Hello! <laughs> Kagigising lang, oh. Nagbinat, unat-unat. Ayan. Gutom na rin ako, eh. Pero ilagay ko muna itong aking sunflower doon sa vase para maano sila, ma, maano, ma, maano sila sa tubig. Ayan, dito. Meron kasi tayong pa-flower vase dito, mga palangga, oh. Ayan. Tingnan nyo yung mga tinupi ko. Hindi ko pa nalagay sa aming cabinet. Diyan. Kaya, pagpasensyahan nyo na yan, mga palangga. Andun pa rin si Arto, oh. Nakikita ninyo. Sabi niya, dadalhin niya na daw yung truck sa ano, sa workplace niya. Pero nandyan pa rin siya. Ayan. Lagay ko kayo dito. Ayan. Para maayos natin yung ating sunflower. Kawawa naman talaga itong mga sunflower namin, uy. Ay, cute. Hala, tumalsik. Ayan. Gupitan natin konti kasi medyo napahaba yung, ay, yung gupit ko. Mm. Saksak lang natin dyan. Ang ganda pala ng ano, no, sunflower. Ilagay ko to sa gitna. Kunan natin ng dahon. Ayan. Lagay ko to sa gitna, pinakagitna. Ayan. At parang gumanda na siya mga palangga. Pasensya na kayo, hindi kasi ako marunong mag-arrange ng bulaklak. <laughs> At least, fresh from the farm yan mga palangga. <laughs> Ayan. Ganyan yung ating flower today. Ganyan siya. Wait. Paharap ko ito, oh. Paharap ko itong isa. Dito. Kasi dito mas nakikita yung mga orange. Ayan. Ayan yung ating flower for today, mga palangga. Diba? Hala, alam niyo mga palangga, diba inaanuhan ito ng bee? Tingnan niyo, oh. Meron siyang parang syrup dito. Ayan, oh. Syrup ng bee. Oh, tingnan niyo.
Ayan. Ayan yung ating pa-flower for today, mga palangga. <laughs> Hindi naman siya maganda. Ay, bahala na yan. Ganyan na yan. Ay. Ayan. Diyan ko lang yan siya ilagay sa table namin para may pa-flower-flower tayo dyan sa ating table. Ayan siya.